Inulan na, binaha pa ang ilang lugar sa bansa. Yun nga lang, parang halos wala raw itong epekto sa mga dam kung saan nanggagaling ang tubig sa ating mga gripo. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Francis Orcio.
Sa gitna ng mainit na panahon, inulan nitong mga nakalipas na araw ang ilang parte ng bansa dahil sa localized thunderstorms. Nagdala pa ito ng baha sa ilang lugar sa Kamaynilaan. Yun nga lang, wa-epek pa rin daw ito sa mga dam.
Actually, ano po, ano, so hindi po maramdaman yung epekto nitong mga localized thunderstorm dito po sa ating mga minomonitor na dams, ano.
Sa huling tala ng PAGASA ngayong araw, 183 meters ang water level ng Angat Dam. 3 metro na lang, sasadsad na sa minimum operating level na 180 meters. At aabutin daw ang level na yan bago matapos ang buwan ng Mayo. Ang masaklap, dahil una nang sinabi ng ahensya na hindi malabong madelay ang pagsisimula ng tag-ulan season, may ibababa pa raw ang level na yan ng Angat.
Hindi natin inaalis yung possibility na talagang bababa pa siya below 180. Kaya nga po yun din, patuloy yung panawagan natin sa ating pong mga kababayan that we all do our share doon sa pagtitipid po ng tubig.
Kinumpirma naman ng Metropolitan Waterworks and Sewerage System o MWSS na simula Huwebes, tatapyasan na ng National Water Resources Board ang alokasyon ng tubig sa Maynilad at Manila Water. Pero ginagawa na raw ng paraan ng MWSS para di magkaroon ng interruption ng tubig ang Metro Manila.
From May 16, mag-start na nababawasan kami ng 1 CMS. So that's 49 CMS na lang. We initiate, no, to talk to the National Irrigation Administration. We requested from the NIA to borrow yung 1 CMS nila para maintain pa rin yung 50 cubic meter per second.
Kapalit ng hiling, tutulungan daw ng MWSS ang NIA sa operasyon at rehabilitasyon ng mga dinadaluyan ng tubig para sa irigasyon. Kumpiyansa din ang MWSS na hindi magkakaroon ng krisis sa tubig, pero magtutuloy-tuloy ang pagbabawas sa water pressure.
We will still maintain yung ating pong ginagawang conservation actions like the reduction of the pressure from the system. So ito na naman yung binabanggit natin sa public, no, na we will do it during the off-peak hours.
Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.